If we could see through a million eyes, if we could see the wounded truth in everything, if we could listen to the rolling of the tides, if we could hear a thousand voices when they sing, when they sing, oh, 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 oh. We believe what we've been taught by those before us.
Nya, papananta.
Conforme.
We close our eyes to what we know might lie ahead.
Kamakin dumanibela, amok karaot.
Only listen to the voices that adore us. But the future will remember what we said. If we could see through a million eyes, if we could see the wounded truth in everything, if we could
Barangay Masok. Ang daming mga nagbabike dito ay. Ano yung mga biker oh. Mga ano, mga bikerista na to.
Baka dati ni Daddy.
listen to the rolling of the tides, if we could hear a thousand voices when they sing, they sing.
Baka sarap to yung bulalo nila dyan. Roadway Grill and Restaurant.
O di itanak na ilibre. Kaya ito mo kami, kaya siya lata mangilibre kanyang, ingatahan ka lagar ti motoran.
Oo. Pre, no? Oo. Ha? Ay, alam ko na kung saan tayo kakain, friend. Sa may Love Camp.
Saan yun?
Diyan, sa taas. Pero ngayon daw, hindi na to kwan. Ah, ay, manukan pa rin, pero <laughs> chicken dang na. <laughs> Hindi mala- malakas yung kwan na, ulan.
Pigsa ti danom. Napigsa ti tudo dito eh. Nako. Ne. Nag-erode talaga. Nya.
Ulan.
O, gasan nga data niya. No? Oh. Siyempre, napigsa talaga ti kuana na, di current kuana.
Oo. Sinong nangyari sa mga daan? Hmm. Naging rough road naman na yung daan ay. Yeah, yeah, yeah. Wait lang, bossing. Kipag na. Kipag na lang eh. Thank you. Thank you, thank you.
<laughs>
Pag dito ka magbabike, eh, nakakatakot ah. Pag ano.
Baka isong ako ah, ado nagsusubli. Tawa mo makikita tani nga biker sen.
Oh. Maxima. Mahirapan yung Maxima. Nandiyan oh, sinasabi ko oh.
Ay.
Nag-breakfast lang dito sa may Love Camp. Maganda, masarap yung pagkain na lang kaso masyadong marami.
Mm.
Hirap ubusin.
<chuckles>
<laughs> Dapat na mapan ka dito kay ko.
Di yung oo.
Lingi, pirmi nga mabibisin sana.
Eh, saka lang naman tayo kumakain 'pag eleven, twelve, gano'n na.
Oo, no, bigbigat ko, awan, dapat ko. Pati sa pagra-ride, medyo nakakapagod din pero nare-relax din talaga yung isipan mo.
Hmm. Mm.
Ang mga balak mong pumunta dito guys, madaming bato na nagkalat sa daan. Ganda.
Oh. Oh, may solar pa siya.
Oo.
Coziness Condotel.
Ang pala nagbabainan damo niya na, di daw <laughs> elemento.
<chuckles>
<laughs> Pilipino talaga na. Simento na pa, ay haan ka babain. Hindi nga kasla ngay adangay tilas nga pizza ngay ana.
Mhm.
Oh, pagbigyan natin si uncle at paakyat siya. <laughs> Mahirap eh. Medyo ang lalaki ng mga bato, delikado yan pag ano. Sabagay dito lang naman ano. Oh, ito yung tinatawag nilang manukan.
Hmm. <clears throat> Chicken dung.
Huh. Pero manukan daw talaga dati to. Maraming nag-aalaga ng manok.
Hmm. Baka
Ganda. Simpleng bahay lang, oh.
Hmm.
Simpleng, simpleng bahay, simpleng tao lang. Kung ano nagarod ka ni dyan, ni Mayor Guo.
Oh.
Simpleng tao lang, simpleng buhay, kunana.
Oo.
Ada helicopter na.
<laughs> I-search mo.
<laughs> Mga walkers.
Oh, next destination natin sa Humming Farm. Ito nga eh. Dito tayo, uncle. Dito tayo. Ay, nataang tumbok oh. Paglampas ng tulay o bago yung tulay? Ito ba yun?
Humming Farm. Ata ni ah. Ani?
Okay. Ito ano.
Mm.
Oh, yeah. Kapag madulas pa eh. Humming Farm, six point five kilometers. Maganda dito, friend. Maganda yung daan. Ang pagtatanim din kasi, friend, eh, investment, ano, friend?
Mm.
Hindi mo siya pwedeng apurahin ay. Pag tinanim mo talaga, maghihintay ka ng panahon para, kuwan,
Mm.
mag-harvest ka.
Pero at least pag nakapag-start ng mag-harvest, tuloy-tuloy na yan.
Ngayon na bata pa tayo, umpisa na nating magpatanim para eksakto pag nag-retire tayo, eh, kung ano, no, friend.
Mm. Kaya nga.
Nag-retire tayo, eh, magka-harvest na lang tayo.
Oo.
Ate na pala, oh.
Mm.
Lagi akong naliligaw dito, eh.
Anyaman ti kanan tatto yun nga ay. Kapitalatan ah.
Oo, yung kape.
Libre man na ah.
Ah.
Libre.
I've heard a story, I've heard it said, I've come to believe that love is a bet. Sometimes you win and sometimes you lose, and sometimes it calls you right in the mood. Come to my table, come to my bed, go easy my hunger, easy my head, bringing me fire, bringing me water, taking me high, taking me down. Give me your pretty, give me your messy, give me Your happy, give me your sad. I may be staying, I may be going, I may be left, I may fall apart. Come to my table, come to my bed, go easy my hunger, easy my head. Bringing me fire, bringing me water, taking me high, taking me down.
Gusto ko na rin yatang maging farm girl.
Gusto mo na rin lumaki sa farm?
Oo. Hindi, hindi ako lalaki sa farm.
Kasi malaki ka na.
Tatanda ako sa farm.
<laughs>
Yun ang isa sa pangarap ko, tatanda ako sa farm.
Magkakaroon ng farm. Guyaba. Meron pang isang farm dito pre, na Naked Farm ang pangalan. Maganda rin daw dun eh. At least napuntahan mo na yung kwan. Napuntahan mo na yung Humming Farm.
Yan to, may panagan na di farm sa akin.
Ha? Diyan mo, basta develop ta pa bago tanaganan. <laughs> Ang panagan ka ti farm mo pero galyang timula na. <laughs> Galyang farm gagatel na.
Galyang.
Ti uh, kamuting kahoy ken galyang pala umula lang panpanagana mo na na.
Galyang tin kamuting kahoy.
<laughs> Mag-isip muna tayo ng pwedeng itanim na pang long term talaga. Kaya mas na-enjoy natin yung ride ano kasi nakakapag-usap tayo ano.
Oo.
Kailangan mo tita ti bulbulong uncle. Agbaliw nga ag turn of events ana. Dito sa pagra-ride natin eh dito tayo bumubuo ng pangarap ano pre. Pangarap na sana magkatotoo. Pangarap na kailangang gawan ng aksyon. <laughs> Kung pangarap lang tapos hindi ka gagawa ng paraan, mhm, mananatiling pangarap lang siya. Ayoko nang magmapa para may thrill. Oh, Exploring Nueva Vizcaya karon. Budgetarian ride, Stokwa series. Parang dito na yata pre no? Oh, saan na? Pag dyan, punta ng Jadian, di ba?
To Isabela, via Jadi.
Tapos, dito ay, saan? Via Jadi.
Yan oh, to Quezon.
Yun, to Manila, Ifugao.
Yan oh.
To Quezon. Ay, dito tayo. Okay.
Mm-hmm. Dito tayo.
Palayan Elementary.
Apalayan Elementary School. O kaya,
Sila yung ano, sa paligid ng bahay nila, ay maraming fruit-bearing tree.
dito pala yung tinatawag nilang Palayang Bayan ah. Pero hindi naman to bayan, baryo naman.
O di palayang baryo.
Palayang baryo, uncle. Ang ganda nung ano, ang ganda ng view dito oh.
Baka dito pwedeng bumili ng mga ganyan, oh.
Lupa.
Pangtanim na pinya.
Tanong nga tayo dito, friend, kung may binebenta silang lupa.
Bakit may pambili ka?
Ano eh, nakapasupay lang ah.
<laughs>
<laughs> Kaya ag, ag upgrade doon de, gamarang dan ti buong daga nang ano, daga nga ko, paso-paso pa lang. Bakit mo pa kailangan lumayo sa kabundukan eh meron naman tayong sariling bundok dito na pwedeng pasyalan ano. Oh, view deck pre no.
Taro. Oh.
View deck. Ano kayang gamit noon? Just ah?
View deck. View deck nga.
We, just comment down below guys. <laughs> Anong gamit noon? Baka ano yun friend, parang yung sa waiting shed na two story ay.
Ikaw mo linong na.
Hindi, kasi di ba kaya nga meron mga waiting shed na two story kasi pag meron kang itatupload sa mga sasakyan, oo, dun mo ilalagay.
Ah, baka. Siguro.
Hmm, baka yun na siguro kasagutan.
Pero di naman gilid na gilid sa daan.
Oo nga, di naman nakagilid. Dapat sana yun.
At saka hindi rin naman pwedeng ilagay ang sasakyan sa tabi niya.
Oo. View deck ka siguro. Parang liblib na to guys.
Ayan.
Sa banda.
Oh.
Oh, sentro, Sitio Lower I I.
Wow.
Sitio Dagupan, kung ano naman.
Tanungin mo na lang dyan, oh.
Ay. Bossing, ano natin kidalan mo pan Quezon? Dati nga ay, maday? Ay, <laughs> thank you. Bagla ta nagdamag tan. Sige, bossing. Sitio lo Lower Lower I I.
Ayan nga, oh. Sitio Lower I I ko na.
Ang lusot siguro na tayo dun sa may kuan, Padol Bridge. Ibig sabihin, matagal nang nag-i-exist itong daan na to, no?
Nagadungagalgal yan, eh. <clears throat> Mm-mm.
Kasi mayroong mga lumang tulay, oh. Apanta pa ko, ah, Kapisaan Cave. Ano, exploring Nueva Vizcaya garo. Akala ang dami pa palang talagang pwedeng i-explore dito sa Vizcaya. Tama, ta tama yon.
Nakachat ni Uncle.
Pag may nag-text sa'yo, huminto ka. Kaysa yung nag-chat-chat ka na nagda-drive. Very good, uncle. Sigurado ako na bike na ni daddy to.
Mm.
Kasi meron siyang kinakwentong palayang bayan eh. Oh, tatangay, ate ngay.
Ayun, Otto Solano.
Papanan natin nga dalan, bossing? Jai?
Dotok?
Quezon? Ay, datoy? Ah, okay. <laughs> Thank you, bossing.
<laughs> Dapat ko na eh. Eh, nagmayat. <laughs> Ano daw yung one friend? Yung lugar dito sa Pilipinas na hindi nababagyo? Ay, na hindi inuulan? Ah, friend?
Ah?
Ano daw yung lugar dito sa Pilipinas na hindi inuulan? Ah?
Ano?
Summer.
Bakit?
Summer? <laughs> Katawa ka mo ta? <laughs> Summer, summer, summer. Siyempre, pag summer, hindi umuulan. Oh, yan na yung Padol Bridge, oh.
Ay, ba't madaming mga cottages?
Oh, yan nga yung kwan, yung pinuntahan namin ni Daddy noon. Hindi ko alam kung dito tayo pupunta, oh. Ay, yung Padol.
Ay, ata.
Ito yung Padol Bridge.
Ay, yan.
Ang ganda, oh.
Doon na tayo.
Ah.
While I'm gazing through my window tonight, tonight, I'm remembering the things I have done in my life. Oh, making one or two turns that weren't really what I planned. Sometimes the choices I've made have been hard to understand. Better get ready, I'm ready. Better get ready, I'm ready. Ready to do all that I gotta do to aim high. So I look at my reflection instead. Oh,
Boss, paano natin nga dalan? Sumalpot ron-rono atoy?
I see all the dreams running round in my head.
Ay, sumalpot man la ron-rono. Ngam napinta si dalan, bossing. Napinta si dalan.
I've sold my soul in love to dreams of someone else.
O, nagna kami, nagkapo kami kami dito eh. Ito yung ay. Humming Farm. Tapos nagna kami dito ay ay kunada.
Do you believe when I tell you that dream has become
Sige, bossing. Thank you. Sige.
Koti-koti sa pag-asa.
who I
Kote-kote pag-asa, Maginhawa, to Padol.
Sa doon.
Kung ano pasubli mo. Isang adalan niya. Ay, so ate yung highway eh.
Hmm.
Ito na yung highway oh.
So, saan tayo garon?
Dito.
Kailangan sa amat jacket jacket baka uminit ka.
Ah. <laughs> Okay yun ah. <laughs> Di man lang nagminoray.
Kita mo ko ah.
Aha, welcome to Runruno. Okay ah, may arko pa sila dito ah. This way. Ito, Lintungan Falls.
Lintungan.
Wala, wala, wala na. Bossing, kaya ti motor datoy pakastane, tag Romite? Kaya dati kasti nga motor? Marigatan? Ay, kasi ay? Iti garot ana. Tad tadye ana. Mm-mm, sige. <laughs> Thank you, bossing. Sige. Awa, negative. Ato yan, uncle. Runruno. Oh. Kaya ti barangay nga kinalabasan na. Ano ginagawa nila? Pinapaluwang nila?
Oo.
Nagpapaluwang sila eh. Oo. Ano ginagawa nila doon sa baba? Oo. <laughs> Ay, kabutan. <laughs> Kabutan ng Nile. Kasla si Kati akluon na di bakto na.
Victoria.
Ay.
Kapisaan sila.
nineteen kilometers. Lamig na yung hangin, ano?
Ah.
Republic Act nine zero zero three. <laughs> Excuse me with feelings and emotion. <laughs> So, kaya nagalan na mo, di katuro aja na. Nya, waste management ba da?
<laughs>
Parang Baguio feels na, friend.
Mm.
Parang nandun na tayo sa Benguet.
Wow!
Ang ganda. Ang ganda naman, guys.
Uy, ano yun? Oh, parang citrus-citrus.
Ah, ay, ito na yung rough road. Konti lang to na rough road eh. Ito lang naman na yung parte na rough road dito. Okay, oh.
Nais ko lang ako. Binugawan Integrated Elementary.
Binugawan.
Oh, Malabi.
Kapisaan Cave. Apan naman pwede Kapisaan Cave?
Mm-hmm. Wangal.
Malabing Valley National High School. Ah. Ah, dito pala.
Pamahalaang barangay ng Wangal.
Wangal.
Oh,
Wangal.
pamahalaang barangay lang ka three story ni.
Ay, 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 ay.
Hmm.
Exploring Nueva Vizcaya karon. Ano to? Anong lugar to?
Kapisaan Elementary School.
Ay, Kapisaan.
All visitors be guests for caving.
Ah. Ah, saan na yan?
Ay, tanista. Ayan oh. Welcome to Kapisaan Cave.
Saan na yan? Oh, all
All visitors or guests for caving visit, proceed first to the information center. Thank you.
Lion entrance. Kung ano na eh. Handa nga ta lion dito. Na tayo sa left.
Welcome to Barangay Malabing.
Ah, Malabing na. Tangay nga ta pasangat nga ta.
Diretso lang, diretso lang. Ay, dati Tinamuhe Farm.
Oh, sa ata. Nalawa ate pre.
Mm-mm.
Sa ate kalawaan sa dito eh.
Well, ito yung, dito galing yung matamis na citrus.
Oh.
Ita, Malabing Sentro.
Ah. Anta tayo.
Ito nga tawon mo tayo.
Madi atan iti papan di ka kasibo.
Malabing Valley.
Dat dati gi sentro.
Ah.
Ti gayam ti Malabing.
Ito tanto mo lang arumwar?
Oh, school site ko na naman eh.
Mm-mm.
Ah, mm, sige kuya, thank, thank you.
Thank you, Manong. Kit di ba G G nagdamagan tan eh?
Wah, nabatog na lang ate skilan na na.
Oh, well.
Okay. Kadwa nga.
Aje sa isuna ni.
Ah?
Aje sa isuna ni.
Ne.
Ni Manong Nixon. Aje ni nakatakder ijay.
Sige man garot. Pag naam nga garot ta ta.
Ta siguro ani. Damagan tatan eh.
Damag ka ah. Sa balin sama.
So, damagan tatin.
Ne. No. Ay sige lugan na ni. Ay. <laughs>
Iti ti balay da Madam Jane Manong.
Ay. <laughs> Thank you.
Thank you.
Ay, lugan na sa kaya ni kot.
Wen. Kasla nakita ko isuna jay sa may dulo jay.
Oh.
Habang kami ay padaan sa Malabing Valley, naisipan naming pasyalan ang pinsan ni Missus dito sa lugar. Nagtanong-tanong kami sa mga locals at ayun, nahanap din namin ang bahay nila. Maraming maraming salamat po Kuya Nixon at Ate Jane sa pagbisita po sa amin, lalong-lalo na sa masarap po na tanghalian.
And I can't help but feeling just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together? If I could stop the time, Don't you know that I would? 'Cause I'm just loving this moment. Can we stay here forever? Forever, forever, forever. I watch you as you sleep. You don't know I'm looking. With you, everything's complete. Do you know how much I love you? I put your favorite song on just to wake you up. When I dance around, I can't help but feeling I'm just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together? If I could stop the time, don't you know that I would? 'Cause I'm just loving this moment. Can we stay here forever? Forever, forever, forever. I'm loving this moment.
Nagar manong, manang, thank you. Mm.
Can we stay here forever?
<laughs> Yeah. <laughs> Okay.
I'm loving this moment.
Sige mana, manong. Thank you.
Can we stay here forever?
Ay.
I'm loving this moment.
Okay ah.
Can we stay here forever?
Biro kam eh.
I'm loving this moment.
Kasinsin mo. Ate ka. Ate nga, kung kunagtatay.
Just loving this moment.
So,
Can we stay here forever?
kaya lang malabasan ta ulit yung nagdanta.
I'm loving
Well, amo.
So,
this moment. Can we stay here together?
Amutan to pagpaspasyaran naman ano minsan. Nagbayat mo dyan kasi diyan nga, di makapasyar ka mo ti kabagyam nga.
If I could stop the time, don't you know that I would?
okay.
'Cause I'm just loving this moment.
Ito na yung akyatan ng papaya, guys.
Can we stay here forever?
Papaya! Tapaw ng papaya.
Forever,
Aha. Ito na yung tapaw niya.
forever,
Pababa na lahat yan.
forever.
Ganda dito. Oh, oh kitang-kita mo yung ano.
I watch you as you drive.
Ano dito ni nga banda, isa ti sentron.
Do you know I'm looking?
Oo, Kasibu na yan.
Pero Kasibu pa rin ito.
Oo, Kasibu na to. Bilisan natin. Yan na yung ulan, oh. <laughs> Yan na yung ulan, oh. May ano sila dito, pre, eh. May bukal sila dito na kuan. Pinagkukunan nila ng tubig nila.
Hmm.
May tubig dito, eh, na pinagkukunan nila ng tubig. Yan yata,
I'm getting
Yun.
oh, yun.
chills when they tell me you're not yourself.
Malinis daw yung tubig dyan. Kasibu na tayo, guys.
Ito'y kadakwan?
Ha?
Trying to move, but it's hard,
Madam Joanne?
Uy, so sila.
I'm out of
Pag natapay dupak, sana gawitan.
Han? Ika ah, ano oras tayo?
Oh, twenty-three.
Kunang mapangkadjay ko.
Oh, dapat kaya alas kwatro na.
Nothing belongs to you in life.
Basta open pa rin.
Oh, the picture of you cuts like a knife. Whatever they call us, whatever they'll do, they're running in circles, circle of fools. Whatever we will miss, got nothing to prove. But in the dark, I'm starting to. Whatever they call us, whatever they'll do, we're running together. I'll be here for you. Whatever we will miss, we find something new. But in the dark, I'm starting to I'm missing what's you. I see your face, your mouth looks like
At dyan na po nagtatapos ang panibagong yugto ng ating Vlogventure Ride.
pretend to dream, surrounded by ghosts in
Layunin po namin na pasyalan ang mga tourist destination sa ating pinakamamahal na probinsya, ang Nueva Vizcaya.
and no,
Maraming salamat sa pagsama sa aming paglalakbay. Ride safe everyone!
life. Oh, the picture of you cuts like a knife. Whatever they call us, whatever they'll do, they're running in circles, circle of fools. Whatever we will miss, got nothing to prove.